Ang relasyon sa pagitan ni James Harden at ng kanilang President of Basketball Operations na si Daryl Morey ay lumalala na. Sa isang trip sa China noong Lunes, siniraan ni Harden si Morey sa harap ng fans at tinawag siyang "sinungaling," at sinabi na tapos na siya sa Sixers hangga't nandyan si Morey. Dalawang beses itong sinabi ni Harden kaya alam mong sinadya niya ito. Ito yung video.
Uh, Daryl Morey is a liar, and I will never be a part of an organization that he's a part of. Let me say that again. Daryl Morey is a liar, and I will never be a part of an organization that he's a part of again.
Posibleng reaction ito ni Harden sa recent report na gusto siyang ibalik ng Sixers para sa start ng season, at hindi na siya hahanapan ng trade. Matapos hindi ibigay ni Morey at ng Sixers kay Harden ang long-term contract na hinihingi niya, napagkasunduan umano nila na i-trade na lang siya ng Sixers. Nakatuon umano si Harden sa pagsali sa Clippers, ngunit hindi nangyari ang trade na iyon. According sa rules, kung magpasya si Harden na hindi magpakita o hindi maglaro para sa Sixers sa unang buwan ng season, maaaring alisin sa kanya ang kanyang free agent status sa susunod na off-season. Sa kabilang banda, si Joel Embiid ay closely related sa Philadelphia mula nang madraft siya ng koponan noong twenty fourteen. Ngunit ang drama na nakapalibot kay James Harden ay maaaring magdulot ng lamat sa pagitan ng Sixers at ng reigning M V P. Nito lang ay napansin ng mga social media watcher na inalis ni Embiid ang word na Philadelphia mula sa kanyang Twitter profile. Nagkaroon tuloy ng ugong na baka gusto na din niyang umalis, lalo na at sinabi niya sa isang interview noon na gusto niyang mag-champion, sa Sixers man o sa ibang lugar. Kung ang mga bagay ay hindi magiging maganda para sa Sixers sa paparating na season, hindi na nakakagulat kung si Embiid ay manghingi na din ng trade. Anong masasabi nyo sa mga ito? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.